Ini-sprayan ni Asis yung ano, anong tawag dito? Yung seedlings, <laughs> seedlings. Pagdating sa agriculture, hindi tayo, hindi ko kabisado yung mga terms sa agriculture, guys. Ay, pagpasensyahan nyo na ako, di ko talaga alam ang terms kung anong tawag dyan. Seedlings? Bunubon? I don't know. Pero ini-sprayan ni Asis. Ngayon, nag-gloves.
It's too much here.
What do you mean too much?
Medicine.
Who told you to put all?
I will put all.
They are not gonna die? You are putting too much? The, the ano, not gonna die? Baka masobrahan, Papa, ah? Overdose. <laughs> Overdose. Yes, since I am not harvesting, especially our, ah, uh, anong tawag nito? Kalabasa.
I like that one. I like to play that one.
What play that one? That one medicine. That's, that's for, give me Papa mobile.
Maybe
Give me Papa mobile. That's for medicine for plants. My strawberry asis! My strawberry asis! Papa, har, papa, ano ako sa strawberry ko? Nasaan na siya? Nasaan na? Wala na. Di na natin. The strawberry, Papa, don't forget. Finish? Did you spray my strawberry? Ah. Ay, no, anak ko. No, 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 no. That one has medicine. You cannot harvest. No.
don't have a piece.
No. As Hi guys! Good morning! Ito yung Sabado activity namin dito sa village. So, ngayong araw na to, umaraw siya, kaya ibibilad natin ulit yung naiwang dalawang sako ng ating palay. Kasi nga nitong nakaraan, hindi namin naibilad gawa ng makulimlim. Tapos sa bandang hapon, may ambon, may ulan, may kulog. So, at saka busy si Asis nga, di ba, nung pumunta nga siya ng Naranggat, so hindi kami nakapagbilad. So, busy siya sa mga pasahero niya. Kaya ngayong araw na to, dahil maganda nga ang sikat ng araw at sana wag umulan, pero nakalagay sa weather forecast ay may ano, may kalat-kalat na pag-ulan daw. Sabi, pero at least mapatuyuan ng konti kasi konting-konti na lang talaga to guys. Mga konting bilad na lang talaga. At syempre, dahil nga Sabado, ayan, labada, labada day din tayo. So, nagpalit ako ng bedsheet. Tapos naglaba ako ng damit. Hindi ako naglaba kahapon kasi talagang inantay ko yung isang uniform ni Asher para mapagsabay ko na silang malabhan. So, ngayon ako naglaba kasama ang mga bedsheet nga, bedsheet namin. So, bukas yung bedsheet ni Asis, paisa-isa lang yung laban namin ng bedsheet at wala kaming masyadong mapagsampayan. Minsan naman pag hindi ako naglaba kasi ng damit, ayun, pinagsasabay-sabay ko. Pero kapag ganitong may kasabay na damit, paisa-isa. At meron pa nga akong lilinisan, kagaya na nakita nyo, ayan, o yung nasa may sako na yelo. Lilinisan yan kasi yan yung natira, yung nalaglag noon nung nagpa-thresher sila. So sana lang talaga maibilad namin ngayong araw na to kasi nakakapagod na yung magbilad-bilad. Araw-araw bilad-bilad na hindi matapos-tapos na binibilad na palay. Eh, mag-start na naman kaming magpatanim ng palay nga. At yun nga, at napag-isipan ko din kasi nga medyo magubat dun sa may parte ng aking lemongrass. So sabi ko babawasan ko at itatanim ko doon sa may gilid papuntang C R, sa gilid ba papuntang likod. Pero sabi ni Asis wag daw nag-uulan-ulan, baka hindi rin mabuhay nag-uulan-ulan. Kasi dyan sa harap na yan guys, may itinanim ako na malunggay. May talbos na, tumubo na yung dahon, may kapiranggot na dahon ang lumabas. Kaya lang naulanan nitong mga nakaraan, namatay siya. Hindi nag-survive ang aking malunggay, sayang talaga. Magtatanim na lang ulit ako, hingi na lang ulit ako kay Barry kasi medyo malaki yung malunggay nila. So nakikita, kagaya nakikita nyo guys, binawasan ko yung aking lemongrass kasi medyo magubat nga siya. At saka itatabi natin itong lemongrass na ma-harvest natin kasi hindi naman dahon yung ginagamit kapag nagtinola ba or di kaya pag ano, ang ginagamit ay yung pinaka puno niya hanggang dun sa may roots. At saka para maaliwalas din tignan dito sa may harap ng bahay, ayan. Pinatalian ko kay Asis, ayan. Nagkaroon tuloy siya ng pony at napakaraming langgam. <laughs> At yun, so habang may bilad sa harap ng bahay, eto, patraktor na tayo guys habang basa pa yung ating lupa. Dahil nga di ba nag-ulan-ulan nitong nakaraan. So maganda siyang ipatraktor kapag ganitong basa ang lupa. Kaya pinatraktor na rin at dahil nga medyo malalaki na rin yung ating seedlings na inisprayan ni Ash, ni Asis nga. Siguro after one week, next week siguro, after this week, siguro next week, mag-start na rin magpatanim ng palay kasi talagang nag-uulan-ulan na dito at nag-start na nga din ang tag-ulan. So after namin kumain, ito naman ang sunod kong gagawin. Lilinisan ko yung hinarvest natin na tanglad kanina. So tatanggalan ko siya ng dahon at ang kukunin ko lang ay yung pinakapuno lang talaga. Yun ang ititira natin. Ayan. At syempre, may batang makulit at pinaggagalaw-galaw nga yung ating kamera. Kaya pagpasensyahan nyo na.
At gusto din mag-vlog-vlog ang aking anak. At pinapakita nga din niya kung ano yung mga nililinisan ko dyan. Mm. Ginalaw niya at nagsayaw-sayaw dyan. Kaya pagpasensyahan nyo na ang aking uh, maliit na binata. Gusto ding mag-vlog, gusto ding tumulong, maglinis-linis nga sa aking lemongrass na nililinisan. So, at yun, biglang umulan, makulimlim na yung part na dito, makulimlim na dito. At tinatawagan ko nga si Asis para hakutin na namin yung aming palay. Kasi paulan na talaga, pabagsak na talaga yung ulan. Nandun kasi siya sa likod at binabantayan niya yung nagtratraktor. Hindi pa tapos yung nagtratraktor. Kaya naandun siya, itinuturo niya kung hanggang saan yung itratraktor nila. At yun, sinabi nga niya na ipapatraktor din yung dito sa may gilid ng bahay. Eto lahat guys yung nalinisan ko na lemongrass. So itatabi natin, tapos kapag nagluto tayo ng tinolang isda, or nagluto tayo ng tinolang manok, or yung may mga sabaw-sabaw, nilaga ganyan, pwede nating lagyan nito. Or kahit na anong lutuin natin para may pampalasa. Nagbawas nga ako, gawa ng sobrang dami na kasi. Kaya, yep. Hi guys! <clears throat> So, next na gagawin natin ay mamamalansya tayo. Ano to? So, eto, mamamalansya tayo ng uniform ni Asher. Ay, nako, nakakaramdam na ako ng pagod <laughs> sa katawan. Di, naghakot kami ng palay, no? Minadali namin kasi nga naulan na. Naabutan na ng ulan na. Ngayon, naligo si Asis, tapos naligo ako. Tapos, pinatulog ko si Tonton. Yung tulog ni Tonton, sus Maria Joseph, thirty minutes lang. Habang nagsasamsam ako ng nilabhan, nagising na siya. Kaya sabi ko kay Asis, kunin si Tonton para makatapos ako ng trabaho ko. Plansahin ko yung uniform ni Asher. Tapos, pagkatapos kong mamalansya, magluluto na tayo ng kanin.
Ay, pagod. Pero, sabi ni Asis, yung sa palay, last na daw yung nabilad. Sabi ko, hindi pa siya masyadong bilad. Sabi niya, okay na daw. Kaya, salamat naman at wala na tayong ibibilad na palay. Wala na, tapos na. Nandun, naka, ano na, nakasalansan na sa likod yung ating palay. Bali, seven na sako, tapos may one-fourth sacks na palay. Pwede na yun, tatagal na rin yun hanggang sa susunod na harvestan ulit. Tapos, pasingit-singit. Tinuro-turuan ko si Asher sa kanyang <laughs> sa kanyang Nepali. Ka, nagkaganon kami kaka. Kakiki. Kukuke. Para may memor may memorize na ng kaunti yung Nepali Devanagari. Sanskrit. Sanskrit bang tawag nila doon? Ang Sanskrit, ang ano ng Nepal at saka ng India, ng Hindi, halos, halos pareho. Halos pareho, may konting pagkakaiba lang. Pareho din sila ng alo, yung mga ganung term nila sa mga sa mga fruits and vegetable nila, halos pareho. May mga iba lang talaga sa kanila, iba ang tawag nila sa ganun. Asher, no? May mga iba lang talaga na iba yung term nila. Pero kung nakikita nyo kahit sa salita nila, ganun. Halos, halos. May test sila bukas sa English. Parang quiz lang. Ano yon yung opposite meaning at saka opposite meaning at saka similar meanings ng word. Eh, nireview ko kaninang umaga, marunong naman, alam naman niya. Kaya isang beses ko lang na binigyan, tama na. <laughs> Alam naman niya. At saka yung make a sentence, yun lang. Minsan yung spelling niya balibaliktad. Kaya sabi ko, anuhin yung spelling. Memorize niya yung spelling. Kung paano isulat.
At sa math, yun. Do you have test in math tomorrow?
No.
No? Kasi yung homework niya about clock. Yung half past, half past, half past one, half past two, ganun. Yung homework niya sa libro, sa libro lang namin sinagutan. Bali, tinuruan ko na siya kaninang umaga. Ang paulit-ulit ko lang na itinuturo sa kanya yung ano, yung yung kakaka, yung kakaka, kiki, kiki, kuku, ganun. Yun lang yung inulit-ulit ko. At saka hindi to. Yung ano, gusto ko sana ito, magbasa ng stories. Wala akong time. <laughs> Busy. Kasi sinalansan namin lahat ng mga palay dyan sa may kusina kanina. Na busy. Wala, wala na akong time na turuan siya mag reading-reading ng stories. Sa susunod na lang. Kapag may extra-extra time na lang siya na ano. Naisip ko nga ba, bilhan ko kaya siya ng ano, yung parang ginawa ko sa English, yung short short stories. May ganun eh, may offer eh. Meron sa Batbatini yun eh. Bilhan ko kaya yun para magsimula siya dun sa short short stories muna. Para at least, matuto siya sa basa-basa. Marunong naman siya magbasa, pero pa isa-isa. Kera, hamro, mga ganun. Pero kapag yung isang buong sentence, mangilan-ngilan, marunong man. Pero hindi kagaya sa English na kaya niyang basahin yung isang buong istorya, story. Kaya niyang tiyagain basahin yung isang story, ganon sa English. Sa Nepali, wala siyang tiyaga. Kaya, so yun lang guys, dito sa bahay. So, thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.